Sa halagang eighty pesos, meron ka ng sotanghon with egg. Plus, yung overload na meat, tsaka unli soup, tsaka unli gulay. Kaya naman pala famous at viral sa social media itong sotanghon ni Nanay Rosa dito sa Quiapo, Manila. Dahil napakasarap naman talaga. At meron din silang sixty pesos na sotanghon with egg na rin yon. Yung pinaka-special nga nila ay yung eighty pesos. At hindi lang yan, the best siomai na natikman ko talaga dahil super mura na at ang sarap pa. Yan naman yung siomai nila, ang lalaki. fifty pesos lang yan guys, limang peraso na, o diba? Tamang-tama yan dahil ako ay gutom na gutom sa kakalakad ko dito sa Quiapo. Ay, dito kami magle-late ng lunch ng aking friend. Hindi naman halata na gutom kami, no? Dalawa lang kami niyan. Ang konti ng in-order namin. <laughs> Kung pupunta kayo ng Quiapo, Manila, hindi pwedeng hindi nyo itry to guys. Dumaan kayo, malapit lang ito doon sa church. Basta pagka tinanong nyo kung saan yung famous sotanghon ni Nanay Rosa, alam na ng mga tao yan. Dahil isa lang yung branch nila sa Quiapo. Walang other branch daw sila. Yang kinakain ko na may itlog, palabok yan. Masarap din naman yan at may meat. Para lang siyang medyo, para sa akin, dry lang siya ng konti. Tinry ko yan kasi sa friend kong pagkain yan. O di ba lahat tinry ko dahil. <laughs> Ito naman yung pinakamasarap na siomai at the best. Siksik talaga yung ano niya, yung meaty niya. So alam mo yun, yung parang hindi siya coated na ang dami niyang laman sa loob. Ayan o, sarap na sarap ako dyan sa siomai na yan. Dapat talaga dalawang order ako kasi kulang yung limang peraso sa akin. Ang lalaki niya na. <laughs> Na-amaze ako sa suka nila. Isang pitchel dye. Hindi talaga uso sa kanila dito yung maliliit. Talagang malalaki. <laughs> Nilagay ko siya sa Shanghai o di ba suka. Ito yung pang, ano, pwede mong gawing panulak. Oh, cheers! <laughs>